Ito guys yung aming dating bahay. Yan, pero may nakita ko dito. Ito guys. Ito alam na alam to ng mga batang ano, nineties. No? Mahal to sa may napanood ako ni, nito. Mahal to sa ibang bansa eh. Yan oh, may hinog na siya dito. Dalawa. Ito, hinog na siya. Yan, ganyan yung hinog niya guys. Yan. Kinakain to guys, ang laman niya. Tama guys, try natin. Ito yung laman niya. Yung laman niya dito, may buto. Yan, ganyan. Matamis to guys, matamis siya. Madaming bunga siya doon guys, oh, nasa bubong. Hindi ko abot. Yan oh. Ang dami niyang hinog doon sa taas guys. Yan oh. Ang dami niyang nam, gumapang na siya dyan. Diba? Ang daming bunga. Mga dito sa kabila meron. <clears throat> Ito yung bahay namin two years ago. Yan, ngayon lang natin nakabalik. Ito meron dito. Ah, pwede na natin ito. Hindi abot. Hindi abot guys. Puro hilaw pa yung nandun nakalaylay. <clears throat> Ito sa parte nga rin. Wala na din. Ito, parang hinog na hinog na to. Yan, pwede pa to. Oh, di ba? Hmm, matamis yan guys. Pa tayo. Yan, matamis yan.
Yung mga tanim ko mulberry, ang laki na ng mulberry. <clears throat> Lalaki ng mulberry. Daming bunga guys, oh. Nakakatuwa. Yan, nagagapang lang yan dyan. Wala kang kumakain yata yan dito. Tawag niya sa amin ay kurumbot sa Bicol. Kurumbot. Yan, ang daming hinog sa taas. Oh, di ba? So, bisitahin ko yung kawayan na tinanim ko dito sa baba. Tingnan natin kung may malalaki na. Yeah. Ito na madamo. May panggata pa din eh. Ang dami. Ay, naglalaglagan na. Hmm. Yan pa. Okay pa. Panggata. So, ayan. So, ayan siya guys. Ayan siya, ayan, ayan, ayan. Paano kaya natin pupuntahan yan? Masyadong madamo dito. Aray ko. Kawit. Matinik. Biya. Yan. Yan siya guys. Meron ng isa dyan. Ito. Matuwid na to. Tapos may isa pa doon sa gitna. Tuwid na rin yan. Ang daming labong. Ang daming labong. Nice. Ang daming labong guys oh. May tatlo pa ditong labong. Apat. Tapos may isa pa ditong malaki. Nice naman.
Di ba? Pwede na yung kunin, no? Pag halimbawa. Pero, di pa yan masyado. Pwedeng mura pa kasi. Nice. Nandun pa pala sa kabila. Meron pa. Labong. Meron dito isa. Dalawa, tatlo, apat, lima. Anim. Yun pa sa kabila. Yun, nandun sa dulo. Pito. Pitong labong. Diba? Nice. Nayabong na din naman. Two years na yan guys. Magto two years na yan. <clears throat> Lumaban siya. Kala ko niya mamamatay na yan eh.